Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang advantage ng Gilas Pilipinas kontra sa China. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang number one na nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers sa N B A at ang kanilang pinakabagong starting lineup na kanilang ginamit sa kanilang training camp. Pagkatapos nga mga katrops, na manalo kahapon ang Gilas Pilipinas sa quarterfinals kontra sa Iran ay agad-agad na nga nilang kakalabanin mamayang alas otso ng gabi ang kupunan ng China na balak na talagang talunin ang ating national team sa kanilang magiging rematch. Pero bagamat man nga, hawak ng China ngayon ang home court hindi kagaya ng nagdaang FIBA World Cup ay meron rin naman nga kahit papano na tatlong advantage ang Gilas laban sa host team na China. Unang-una na nga dyan ay ang pagkakaroon ng Gilas Pilipinas ng momentum matapos ang kanilang pagkapanalo kontra sa Iran. Isa rin naman nga sa kanilang advantage ay ang pagkakaroon nila ng mas malakas na chemistry gayong halos lahat nga ng mga player at coaches ng Gilas ngayon ay galing sa Ginebra na hindi rin naman matatapatan ng China. Maliban rin nga dyan ay mas madami rin naman ng bagong estratehiya ngayon si Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas kumpara sa China kaya malaki nga talaga ang tsansa ng ating national team na manalo sa kanilang magiging laro at makapasok sa finals ng Asian Games. Habang dumiretso naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang number one na nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers sa N B A at ang kanilang pinakabagong starting lineup na kanilang ginamit sa kanilang training camp. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, sa day one pa lang nga ng training camp ng Los Angeles Lakers ay agad na nga sila ditong nagkaroon ng five versus five scrimmage sa kanilang pasilidad kung saan pinaglaban nga nila dito ang kanilang starting lineup at ang kanilang bench. At ang kanilang starting lineup nga po ay binubuo ni na D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis. Yes, dating starting five rin naman nga ang inaasahang gagamitin nila sa darating na season gayong meron na rin naman nga sila ditong nabuong chemistry. Habang ang kanilang bench naman nga ay binubuo ni na Gabe Vincent, Cam Reddish, Rui Hachimura, Taurean Prince, Christian Wood at si Jaxson Hayes. Kaya dahil nga sa sobrang lalim nga po ngayon ng lineup ng Los Angeles Lakers ay naniniwala na nga ang N B A legend na si Magic Johnson na ang Lakers na nga ang isa sa mga number one o top team sa may pinakamalakas na kupunan at lineup sa darating na season kung saan kakayanin na nga nitong talunin ang ilang malalakas na team sa Western Conference katulad ng Phoenix Suns at Denver Nuggets.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.